Ilang lugar sa Central Luzon ang maagang nakaranas ng thunderstorms kanina. Kumuha tayo ng update sa magiging lagay ng panahon mula kay PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.
Magandang hapon. Sa ngayon, wala tayong minomonitor na bagyo sa paligid ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa malaking bahagi ng Mindanao. Asahan po ang maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa susunod na 24 oras sa malaking bahagi ng Mindanao, so mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. For Luzon and Visayas, asahan naman ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa loob ng 24 oras at maliit lamang po yung tsansa ng mga tuloy-tuloy at malalakas na ulan. More on mga localized thunderstorms lamang po, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. For Metro Manila by tomorrow, possible ang temperatura between 25 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio naman po, 18 to 24 degrees at sa Metro Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Wala rin tayong nakataas na gale warning, so papayagang pumalaot ang ating mga kababayan nangingisda sa ating mga baybayin. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Benny Estareja, magandang araw po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.